Papakita ko sa inyo ang aking preparation para sa aming dinner today. So ngayon lang ako ulit makakapagawa ng mga long video matapos ang aking masalimuot na mga experience dito sa Hong Kong. I-share ko rin sa inyo kung ang aking mga masalimuot na experience, no? Pero hindi pa sa ngayon kasi part 1, part 2, part 3 ang aking gagawin dahil napakahaba. Okay, let's start! Na soup, no? Ayan, ang bisugo. So, ipapry natin siya sa ginger, ang ating isda. And then, after na ma-fry siya ng bahagya, ay papakuluan natin siya ng 30 minutes to 1 hour. And then, unahin natin siya sa pagluto kasi mamaya na natin siya ilalagay ang ating gulay kapag ka kakain na. So, ipapakulo na lang natin uli ang ating sabaw pagka kakain na. So, kapag nakuluan na itong ating isda, ay tatanggalin natin ang ating isda, sabaw lang ating kukunin. Itatapon po natin ang ating isda. So, ayan po ang ating magiging fish soup tonight at ang ating gulay, no? Yan ang ating veggie tonight. So, ito naman ang ating steamed fish, no? Itong lapu-lapu. Ayan, ang laki ng lapu-lapu. Meron na rin siyang luya sa ilalim. So, pantanggal ng lansa yan ay ang luya. So, ayan, i-steam natin siya ng 10 to 12 minutes. Depende po kasi sa kapal ng isda, no? So, ayan. And then, ito ay ang kanyang spring onion. Gagamitin siya. So, pagkata naluto na yung ating steam fish, ito amang spring onion ay ipa-fry natin sa mantika at ibubuhos natin sa ibabaw ng ating steam fish, no? So, before natin ibuhos, ilalagay natin ng konting soy sauce ang ating isda. Wala po kasing asin po yan. Lahat po dito na niluluto ay walang asin. So, natural lang talaga yan na lasa, no? So, ayan. So, ito po ang ating steam fish mamayang gabi. So, na-prepare ko na, no? Steam natin ng 25 minutes, no? So, na kailangan na natin siyang iayos agad ng maaga dahil atin po siyang minarinate ng chicken powder. So, ayan, may chicken powder na yan. May luya na rin siya sa loob ng tiyan. Ayan, nilagyan ko na ng luya. And then, para mamaya, pag ating ni-steam, eh, na-absorb na po ng chicken ang chicken powder para malasa siya, no? So, ayan. So, icha-chop lang natin yan siya kasi wala namang sinabi na ating hihimayin. Kasi dalawang klase dito ang pag, ano, ang ini-steam na manok, hinihimay at china-chop. So, ito ngayon, i-chop natin. Kasi kapag ka hinimay, kailangan meron tayong pipino noon. Meron kaya tayong pipino, pero wala kaming pipino. Wala namang dinalang pipino si Popo. Kaya, I'm sure ito ay aking icha-chop lang. So, ayan guys. Ang ating lulutuin at aking mga preparation for luto today. Thank you for watching. Have a nice day. God bless us all and please don't forget to follow, like, and share my video. Thank you.